Tagal.
Ang tagal, kakatawag mo lang, tagal agad. Kaya mo ka naman, ano na naman yun?
Oo, kumain ka na po, boss.
Kain almusal, ano niluto mo? Ay, ano na naman yan?
<laughs>
Agang-aga, mayroon ka na naman ganyan eh.
Nakita mo na naman yung dala-dala ko.
Sorry-sorry ka na naman.
Siyempre, tanghali kang gumising, ano yung kakain ka na lang. Sarap buhay, ano.
Ay, ano naman yung mga ano mo?
Kailangan paghihirapan mo yung kakain mo. Mamimili ka muna dito.
<laughs> Mamimili na naman.
Oo! Kung ano yung gagamitin mo para makain tong niluto ko.
Ano ba niluto mo?
Oh, surprise na naman yan. Ano ka ba? Kaya ayos-ayusin mo yung mga desisyon mo sa buhay.
Surprise na naman. Ay, wala.
Dahil dito nakasalalay.
Wala ako to.
<laughs> Ano?
Kanton yan. Paborito ng anak mo, kanton yan. Yun lang naman ang kaya mo lutuin sa umaga.
Oh.
Ito ang pipiliin ko.
Ang bilis mo ah.
<laughs> Hindi. Papasikatan kita. Eh, ito. Basic na yan. Pag kanton niya, madali lang yan eh. Ito, papakita kita. Di ka marunong gumamit ng chopstick, di ba?
<laughs>
<laughs> Tuturuan kita gumamit ng chopstick, oh.
Yabang mo ha.
May maiyabang lang.
Ready ka na?
Ha?
Ready ka na?
Very basic. Buksan ko na. Ako na magbubukas.
<laughs> O, sige.
Alam ikaw pa. Kaya nga surprise eh. <laughs>
O, sige na, kainin mo na.
Ini, sigurado ka. <laughs>
Buksan mo na nga. <laughs> Ready ka na ba? Masarap yan.
Masarap ito. Mainit.
Masarap talaga yan. Mainit pa.
Mainit pa.
Kaluluto ko lang yan eh.
<laughs>
<laughs> Kainin mo. Kainin mo.
Ano to?
Lugaw.
Ba't lugaw na andyan sa plato?
<laughs>
Okay naman ka naman. Dapat nasa ano, malukong.
Sabi ko na, naiisipin na eh. Kaya yan ang pinili mo. Akala mo laging pansit canton. Oh.
Wala, sige. Paano ko naman chopstick ito?
Sige nga. Eh, niyayabangan mo ako ngayon. Sabi ko sa'yo, ayusin mo ang mga desisyon mo sa buhay.
Ang lakas mo eh.
Oo.
Ah.
Huwag kang niyayabangan mo. Magaling ka mag-chopstick. O, sige, subukan natin kung macha-chopstick mo yung lugaw. <laughs> Kain na! Good morning!
Oh, hindi magandang morning.
Kain na!
Ang lakas ng trip mo.
<laughs> Ay, kung ito yung napili mo, oh, pwede pa.
Ang lakas ng trip mo. Agang-aga mo na naman magago. Kailangan mo ka talaga kakagising ko lang.
<laughs>
Hanip na yan. Makakakuha isang butil. Mabubusog.
Chinopstick ang lugaw. <laughs> Oh, ito dali.
Oh.
Oh, sarap.
Pa isa-isang butil eh.
<laughs> Buti sana ito kahit papano nakakakuha. <laughs>
Hanip na yan. Itong iyon to. Lakas. Lakas mo ah.
Ang aga, di ba? Ang aga ng pang bibisit. <laughs>
Nakakagigil ka naman sa ginagawa mo. Yung pa isa-isang butil. Oh, tingnan mo oh. Kailan pa ako matatapos ito? Bukas?
Kakaiba ka, oh.
Oo.
Tulungan na lang kita.
Ayaw ko nang kumain.
<laughs>
Ay, ganyan. Eh, Diyos ko, bahala ka nga dyan. Ikaw nang kumain yan.
<laughs>